Hi guys, good evening. Hulaan nyo kung nasaan ako guys. Hulaan nyo guys. Yan o. Siguro alam niyo kung saan yan guys. Mga idol. Yan, di ba? Sosyal ang lolo. Naka-hotel. Yan, napa-hotel po tayo mga idol. At bukas pa po ng four P M ang alis natin sa Bahrain. Dito sa Bahrain, papuntang Qassim. Yan. Yan. Nag-check-in na muna tayo sa hotel. Libre naman to. Sagot ng airline. Yan. Wala akong kasama dito. Akala nyo may kasama ako. Wala akong kasama ha. Single yan. Dito ko nakahiga. Kabila wala nakahiga. Solo natin ang room mga idol. Yan. Pa-hotel-hotel lang ang lolo. Yan. <laughs> Sana tayo may aeroplano bukas. Yan guys. Ito po yan sa Bahrain, sa Samato Hotel. Samato Hotel ba yun? Yan, basta. Ito na yun. Bye-bye. Bukas ulit.